Welcome back sa ating channel. At sa araw na ito ay tuturuan ko kayo kung paano mag-hide ng apps para magkaroon ng privacy ang ating mga application na ginagamit natin at para hindi ito makita ng gusto nating itago sa taong iyon. Okay? So para malaman niyo yun, itutukan niyo lamang po ang video na ito. Okay, yung first step na gagawin natin guys, punta lang tayo sa settings. Ayan. And afterwards, pag nasa setting na tayo, hanapin natin yung privacy. Punta tayo sa, okay, sa privacy guys, ito. Ayan. And then, after that, punta lang tayo guys sa ating hide apps. Ito si hide apps. I-open natin yan. Ayan. So, ito na yung mga application na nandoon sa ating home. Ito na siya. So, pipili tayo dito ng gusto nating application na gusto nating magkaroon ng privacy or i-hide natin siya para tayo lang yung nakakaalam at pwedeng maka-open ito. Okay, say for example, ito guys si gallery. Ayan. Ito si gallery. Ayan. Tapos meron siya dito, sinabi dito na set a privacy password first. So maglalagay tayo ng password muna. Click settings. Ayan. Tapos ito na guys, pipili tayo ng 6-digit na password. Okay, so kayo na bahala dito kahit alin naman basta yung matandaan nyo. Ayan. Ayan. So ulitin natin yung password. I-confirm natin kung tama. Ayan. And then ito na siya. Meron tayong sabi dito, set access code, enter your access code on the dial pad to access the hidden apps. Okay, so okay na siya. Ayan. Tapos ito naman guys, ilalagay natin dito. Kailangan meron ditong asterisk. So kailangan yung kaninang linagay natin na passcode, ilalagay natin ulit siya dito. Okay? Ayan. Kumbaga, dinagdag lang natin yung dalawang hashtag, I mean. Ayan, yung dalawang hashtag lang sa magkabila, sa unahan at sa dulo. Pero yung passcode na yon, yun pa rin. And then, click check. Tapos, okay, done na siya. Ayan. So, kung makikita natin guys, ito yung gallery, di ba? So, hanapin natin dun sa homepage kung nandun pa siya. Punta tayo dun sa ating home. Hanapin natin si gallery. Kung mahanap natin siya. Okay? So, ayan guys, wala na nga si gallery dito. So, paano ba natin malalaman kung nasaan na si gallery? At paano ba natin malalaman na na-hide na natin siya? Guys, so next natin gawin is punta lang tayo sa ating call settings. Ayan. And then, i-dial natin dito si hashtag or number sign.
And then followed by yung 6-digit kaninang code na sinet natin, idadagdag lang natin yung dito. Okay? So ilagay natin yung code na yon. Ayan. And then followed by isa pang hashtag or number sign. So ito na siya guys, nagpakita na dito yung gallery na hinide natin na apps. So ito na siya. So ibig sabihin nito, <clears throat> may privacy na siya at nakatago na ito. At tayo lang yung pwedeng makakita nito or maka-open nito kasi naka-hide na po yung apps na ito. So ganito ang kinaganda ng pag-hide ng apps kasi yung mga gusto nating application na tayo lang yung nakakaalam or maka-open nito or I mean, ayan, para hindi mahalungkat ng iba at para magkaroon tayo ng privacy, lalo na kung meron tayong tinatago dito na napaka-importanteng bagay at ayaw natin makita ng mga bata o ng kahit na sino man. So i-hide lang natin guys yung apps na yon at pwede na siyang maitago. Ayan. So kung natulungan ko kayo sa aking tutorial, so please do subscribe and also hit the notification bell button para ma-update ka pa sa mga next pa nating tutorials. Then thank you!